Anong puno ito? Parang nahuhulog ang bunga.
Ang bunga nito, yung mahahaba, kalumpang yata are. Ano yan, gayon ma yung gang parang mahabang gayon.
Kalumpang ang puno, ayan. Oo.
Na yung nakakain, pag kinain mo yung matamis, nakakatuwa.
Matamis.
Pero wala diyan. Ewan ko nga kung
Nakakain ito?
ewan ko kung ayan.
Ayan, oh, ang bunga.
Nasaan ang bunga?
Yan, yan, mahaba.
Ayun nga, mahaba.
Yan, mahaba yung bunga na pa. Ay, madilim ang aking video. Yan, oh.
Tapos, ang hinog pag nagul, di mahabang kaya, nahaba yun ang gayan.
Oh.
Parang pamalo. Eh, sa amin, oo, sa likod ng school namin, noon sa Luzon, noong kami grade six, may punong gayaan, di naglawit.
Parang baston. Oo.
Sinusungkit namin, aming kinakain.
Yan ang bunga pala. Ari pala ang bunga.
Ayan!
Inyong hawakan. Yan, yan, yan.
Tama.
Nasa gilid nyo. Nasa inyo.
Ayan, mahaba ito. Di, di,
Yan.
yun, yung buto nito, susupsupin namin, ang tamis po. Ay, aray, tuyo na.
Tingin.
Tuyo na yan. Ay, hindi ko alam. Ay, hindi ko madalang ako magkukuha
Ito, ang bu- ito pala ang bunga nito.
Ay, mahaba.
Nakakain ito?
Kinakain namin, sinusupsop namin.
Oh, siyo.
Oo. Mahaba yan, eh, nahaba ng habang haba ito ng mga
Yan. Ah, ang bunga. Ah, yan pala ang bunga niyan.
Gayaan nga. Oo, di naglawit na gayon.
Para malagkit ang ano niyan.
Oo, parang sampalok na hinog.
Oo.
Ayan, haba na yan. Tumiyo ka na.
Nakakain ba yun?
Sinusupsop namin ako ng grade six. Ano? Sinusupsop namin.